Good morning mga kamister ko. Isang maulan na umaga po sa inyo. Nakisuyo lang tayo dito sa ating operator mga kamister para videohan tayo. Ito nga pala yung kuha natin kagabi at nabuhusan na po namin yan ang siding. So ginagawa na po namin ngayon ang pagbabakal sa aming slab. At ngayon mga kamister, ipapakita natin sa inyo kung paano namin gagawin ang pagbabakal. So ayan tayo, nakaputi. So sana mapanood nyo ito mga kamister, ating mga followers po natin dyan, mga subscriber. So ayan na po yan. Tuloy-tuloy pong ulan kaya hindi po tayo nakakuha ng video na sa ating cellphone kasi sobrang lakas.
Okay.
Ayan, nakisuyo lang po tayo dyan sa ating operator mga kamister ko.
Oh, kaway kaway! Kaway kaway! Ito pang titirahin ko. Ito, tirahin. Oh, sayaw-sayaw pa. O, ayan, ang forma namin. Naka-uniform na puti. Okay. Oh, mamaya, buhos na naman yan. <laughs> Yan, yung lulupot ng bakal. Nga.
At sa tagpong ito mga kamister ko, operator nga lang namin ang hindi basa kasi sinulay na po namin dito ang ulan para mabakalan itong aming box. At kung hindi naman namin gagawin yon mga kamister, matitingga yung aming trabaho. At yung trabaho naman ito mga kamister, kahit na maulan kasi ay pwede naman naming trabahoin. Kaya ginawa na po namin mga kamister, hindi na namin hinintay na titila yung ulan kasi kailangan na po namin magawa yan para pag tila man ng ulan o uminit man kinabukasan ay pwede na po namin mabuhusan. So ayan mga kamister, ginagawa namin ng paraan para mas mabilis na rin po namin matapos itong box at ilang linggo na lang ay pwede rin madaanan ng mga sasakyan. So ayan mga kamister, pakita natin sa inyo mamaya yung pagkatapos nitong pagbabakal po namin.
A few moments later.
Mister, nandito tayo sa ano, sa labas. Bumihis lang ako at saka nagpayong na kasi kanina basang-basa kami. Pakita ko sa inyo mga kamister yung ano, yung natapos naming bakal. Ito siya. Oh. Mula dito sa kinatatayo ako kasi nakaano na siya mga kamister, hindi na ako pumasok sa loob. Nakabarikada na siya. Ayan, yung butas na to ay hindi pa namin natakpan gawa ng busy kami kanina doon sa ano, pagbabakal namin. Bali bukas na lang to. So pakita ko sa inyo mga kamister yung binakala namin. Ayan siya mga kamister ko. Ayan, may mga bakal na. Kompleto na siya. At nakalock na rin. So kung magandang panahon bukas mga kamister, may babuhusan na rin namin para mahaba na itong ano, yung slab na gawa namin dito sa box. So kita-kita kits tayo sa mga susunod na mga araw mga kamister ko sa dito pa rin sa site. So sa lahat ng mga followers po natin, subscribers sa YouTube, maraming maraming salamat po sa inyo mga kamister ko. Hanggang dito na lang ang ating vlog ngayong araw. So ingat po tayo mga kamister ko. Isang maulan na araw sa inyo. At see you sa next vlog po natin.